Kamusta mga kabos? Ako nga pala si Jay, isa sa mga responder dito sa lungsod ng Malabon. Tara, samahan niyo ako sa responde ko ngayong araw na to. Okay mga boss, simula na ng duty natin ngayon. At ngayon, papunta tayo ng City Hall ng Malabon para i-report ni Sir Balbastro yung tungkol doon sa stretcher na kinuha ng Barangay Tatalon sa Isab. Ang nangyari kasi, nagkapalit yung stretcher natin pati yung stretcher ng Barangay Tatalon. At ngayon mga boss, nandito na tayo sa City Hall. Pagpasok pa lang natin ng City Hall, makikita nyo si Santa Claus, yung malaking Santa Claus. Tapos yung mga naggagandahang mga ilaw na Christmas light at yung malaking Christmas tree, nakatabi rin si Santa Claus. Dahil pagpasok nyo pa lang dito, talagang ramdam nyo na yung diwa ng Pasko na malapit na talaga. At pagpasok natin ng office, sa kanila kami nagpapasa ng DTR at kung meron kaming gustong itanong, sa kanila rin kami unang lumalapit para magtanong. Ang Text MJS naman, minsan dito humihingi ng tulong kapag kailangan ng ambulansya, minsan dito rin nagre-report yung mga tao at minsan dito rin humihingi ng tulong kapag kailangan nila. Diyan sila tumatawag sa Text MJS. At ngayon mga boss, nandito naman tayo sa loob ng command center. Kung napansin nyo yung maraming TV, yan yung CCTV natin na nakapalibot dito sa buong Malabon. At dito rin nanggagaling yung tawag kung may responde tayo at kung saan natin pupuntahan yung pasyente. At ngayon mga kabos, nandito naman tayo ngayon sa sports complex. Dahil sa wala naman tayong responde ngayong araw na to, dahil yung mga responde dapat natin na disregard, dito naman tayo nag stand by duty para panoorin yung mga magta-tryout ng valleyball. At ngayon mga kabos, nakabalik na rin po tayo ng S5. At ngayon po, hinihintay na lang po ulit natin yung mga third shift na dumating para makauwi na rin po tayo. Ako po pala si Jay, isa sa mga responder dito sa lungsod ng Malabon. At ito po ang nangyari sa akin ngayong araw na to.